Nais na ang paimbestigahan ng ilang kongresista ang revelasyon ng pagkor na may isa umanong dating cabinet official na tumulong sa ilang ilegal na pogo sa bansa. Panawagan nila, dapat ay magpatupad na ng total ban sa pogo. Yan ang ulat ni Mela Lesmora. Pinaiimbestigahan na ng ilang mambabatas ang ibinulgar ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na may isang dating cabinet official na tumulong umano sa ilang ilegal na pogo na ngayon nadadawit sa iba't ibang krimen. Ayon sa PAGCOR, partikular umano sinubukan ng dating opisyal na hindi nila pinangalanan na ayusin ang pagkuha ng gaming licenses ng mga naturang operator. Gate ni Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez dapat nang tutukan ng House Committee on Games and Amusements at Committee on Good Government and Public Accountability ang issue. Hinimok din niya ang pagkor na pangalanan na kung sino ang tinutukoy nila. Sabi ni Rodriguez, kailangan ilabas ng pagkor ang hawak nilang ebidensya hinggil sa kanilang akusasyon. Dahil kung mapatutunayang nagkasala, dapat ding mapanagot ang naturang opisyal. Sa isang press conference, ganito rin ang panawagan ni Surgao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers. Kailangan anyang maparusahan na ang mga padrino ng illegal pogos, lalo pat katakot-takot na perwisyo na ang ginagawa nito sa ating bansa. Itong mga pogo na ito, ay uh, source ito ng kriminalidad uh, dito sa ating bansa no uh, yung human trafficking uh, kidnapping kidnap for ransom uh, extortion and possibly eh, drug trafficking and of course yung kanilang main uh, objective dito sa mga Pogo hubs ito to ay yung money laundering no ng mga kriminal ng mga sindikato Kasabay niyan, muling nanawagan si Barbers, legal man o illegal, lahat ng pogo dapat na umanong iban sa bansa. Marami naman anyang ibang paraan para makabawi ang gobyerno kung epekto nito sa ekonomiya ang pag-uusapan. Kung gusto nila mag-invest, pero wag naman yung investment na illegal. Maglagay kayo dito ng legal na investment. In other businesses that may provide jobs and revenues for the country. I think... Uh, If they want to help this country, they can probably invest in agriculture or well, with the help of a local partner. They can also invest in infrastructure. Meron naman tayong PPP. Sa isang pahayag ni Pagkor Chairman and CEO Alejandro Tenco, iginiit ng handa naman siyang ihayag kung sino ang tinutukoy nilang ex-cabinet member sa proper forum kasabay ng pagtitiyak sa patuloy nilang pagtupad sa kanilang mandato sa kabila ng iba't ibang isyo ngayon. Sa July 22, nakatakda ng magbalik sesyon ang Kongreso. dito inaasang mas mabubusisi pa ang mahalagang isyo ngayon para sa kapakanan ng ating mga kababayan. melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.